Isang pagpapakamatay na pigilan ng isang malakas na loob na estudyante. Ang dalawampu't apat na taong gulang na si Mister Tsai ay nagtangkang tumalon mula sa kanyang apartment na nasa fifth floor sa New Taipei City. Naligtas siya ng kanyang kapitbahay na si Jerry, isang exchange student galing sa South Africa. Noong October seven, alas onse ng gabi, nalasing si Tsai at nag-away sila ng kanyang girlfriend. Sa galit ni Tsai ay umupo ito sa balcony at nagsabing magpapakamatay siya. Kinatok ng kanyang girlfriend ang kanilang kapitbahay na si Jerry para tumulong. Tumalon si Tsai at tuluyan na dapat itong nahulog kung hindi nakuha at nahila ni Jerry ang kanyang mga binti at hinatak ito pabalik sa balcony. Panoorin natin ang interview ng pulis kay Jerry.
他是住在隔壁的邻居，啊，刚刚他帮我拉他进去的啦。没事，
那他人没怎么样吧？
我要回家，没什么。
So he's okay now, right?
Yeah, it's okay. He, he almost jumped and I saved him.
He almost he he almost oh you save him.
Yeah, he jumped already. I saved him. Yeah.
So you grab him or how?
Yeah, I grabbed him.
Could you could you
I grabbed him with my hands.
from from his back?
Yeah, from his back, and his hands was already down. So I hold the leg and pull him up.
So do you know that guy?
No, I don't know him.
So did he thank you to you?
He's drunk.
So you studying Chinese, right?
Yeah.
Ligtas na si Tsai nang dumating ang mga pulis na siya nagsabing isang Mister Nice Guy itong si Jerry, gaya na nakasulat sa suot-suot niyang t-shirt. Pinuri nila ang katapangan ng loob ni Jerry, pero sinabing mas mabuti pa rin na itawag agad ang ganitong insidente sa nine one one sa susunod na may mangyari.